Sa video na to ay pupunta tayo sa Mayantoc, Tarlac, na kung saan ay magpapalamig tayo sa napakagandang river dito na kung tawagin ay Nambalan River. Sa di kalayuan ay makikita din natin ang Ramon Magsaysay Dam. Ito ang unang beses na makakakita ako ng ganito na malapitan. Napakalupit ng tanawin dito mula sa aking dinaanan hanggang sa ating destinasyon. Kaya tara, umpisahan na natin ang paglalakbay. Di pa man tayo nakakalayo ay nagpahiwatig ng ulan. Kaya minabuti ko na isuot ng aking kapote.
Nasa four kilometers pa lang yata ako. So ayan, bumagsak na yung ano, ulan.
Nagpasya ako na mag-stop over na muna dito sa may Clark seven eleven. At baka mapatila natin ang ulan. At para makapagkape na rin, syempre, para lalong ganahan ang ating umaga. Huminto ako dito dahil napansin ko si Kuya. Ito yung isang paraan ng pangingisda sa sapa gamit ang pangkuryente. Madalang na madalang na lang ngayon ang mga gumagawa ng ganitong uri ng pangingisda.
Grabe oh. Grabe yung view dito mga kaibigan. Ang ganda. Ang ganda ng farm na yun oh. Parang pader yung mga bundok oh. <laughs> Giganting mga pader. Sarap. Sarap dito.
Ako dito. So after nitong ano, barangay o Kubkub, ay meron ng karinderya dito mga kaibigan. Maganda. At uh, makakain na tayo dito. Time check tayo, eleven forty-five na. So tamang tama para sa lunch bago tayo magbabad dun sa may river mga kaibigan. Let's go. Tayong kumain mga kaibigan. Ayun dun oh. And uh, tapos babalik tayo dito sa may arko nitong barangay Kubkub. Kasi nakapagtanong ako doon sa pinagkainan natin. Ang sabi ni kuya ay mayroon daw seven eleven dito. So after ng tulay, tapos doon sa taas, magle-left daw tayo. Tingnan natin kung saan yun. Ayun. So di naman pala kalayuan mga kaibigan. Ayan o, seven eleven. Yeah, bibili na tayo dito. Like tubig, ganyan. Oo, may mga bilihan na talaga dito. Palengke nga nila to. So yan, tara. Oh, sarap ng mga dinadaanan ko. Grabe. Ang lawak dito.
Tingnan natin dito. Dungawin natin. Lakas ng dayong dagundong oh. Dinig na dinig eh. May ano, mga kambing, pati baka. Yan, so papasok na tayo, Barangay Nambalan mga kaibigan. <laughs> Konti na lang to, four minutes na lang daw. Sabi ni Google, one point four kilometers na lang simula doon sa may ano, arko. Yan mga kaibigan. So simula dito sa may uh, daan nila, yung kabila doon, yun yung kung saan naliligo yung mga bata dito. Ayan o. Ayan, ayan sila. Ayan. So tayo naman, pupunta tayo dito. Yan, ayun yung dam oh, yung daan nila. Tinuro sa atin nila kuya, ayun sila kuya oh. Yan. Lakarin natin to, tingnan natin. Yan, ang sarap maglakad dito. Nasa ano tayo, gitna tayo ng uh, bukirin mga kaibigan. Parang pinaka ano niya to, pilapil, pero ano siya, concrete nga siya, gawa ng nandito nga yung dam nila. Yan. Ayan oh. Tapos meron siyang tubo. Lalaki ng tubo oh. Hawakan niya. Yung naka-railings niya. Diretsuin lang natin para masilayan natin kung paano yung dam nila dito mga kaibigan. So, ayan mga kaibigan oh. Ramon Magsaysay Dam. Constructed nineteen fifty-seven. So nineteen fifty-seven pa to. Tanda na rin siya mga kaibigan. Yun oh. Nasa ano niyan tayo? <laughs> Sa taas tayo. Ayun oh. Ito daan to. Yan. Dinadaanan ng sasakyan pati mga tao. Tapos yun doon, malawak na siya. Kabundukan and yung river. So kung makikita natin simula dito, ayun na yung ano, mga nipa nitong uh, Nambalan mga kaibigan. Yan. Punta tayo dito.
Ayan o. So ito pala yun. Sabi nila kuya kanina, sarado daw to eh. Sinara. Ah, sinara doon para pumunta sa irigasyon sa mga palayan yung ano, tubig, mga kaibigan. Ayun o, meron siyang sukatan. Sarado nga naman siya oh. Ngayon lang talaga ako nakapunta dito sa ano, sa nang malapitan sa isang dam, mga kaibigan. And we are fortunate na napadpad tayo dito sa may Nambalan at nasilayan natin itong Ramon Magsaysay Dam oh. Ang ganda. Camiling River Irrigation System. Grabe. <laughs> Uh, nakakamangha. So kaya pala malakas din yung agos, one way lang siya, 'di ba? Palabas dun sa mga palayan, sa mga farmers natin, 'di ba? Ayos. Let's go mga kaibigan. Ta, punta na tayo dun sa mga nipa nila dun sa may Nambalan River. At tayo ay magpalamig. Maliligo tayo. Ganda oh. Nandito yung mga makina niya, mga kaibigan. Ayan oh. Tapos meron din siya dito sa may itaas. Simula dito, tingnan nga natin simula dito. Ayun oh. Dito may tubig. Doon wala. Ayun oh, makikita natin dito na may umaagos-agos pa ng konti. Ayun oh. Kita nyo mga kaibigan. Bali sarado yung mga yan. At uh, yung konting yan lang yung umaagos. Yun. Hanggang doon, papunta na doon. Salamat. Remembrance. <laughs> Anong pangalan mo, sir? Raymark? Oh, Sir Raymark, salamat. Sige. Yan. Sino nagsabi sa atin na mayroong ano doon, dam. <laughs> Nakasi, naka ano tayo. Nakakita tayo ng dam. Yeah. Tara.
Yan, umaambon na. <laughs> Di naman po nagkakaroon ng flash flood dito, no? <laughs> Nakakatakot. <laughs> Ayan mga kaibigan, umulan na. <laughs> Sarap, presko. Merong taga lokal na pumasyal din dito. Ayun sa loob. Ayan. May kasama tayo dito sa may ano. Dito kasi yung mga cottage eh. Tara, babad pa tayo mga kaibigan.
Hindi naman siguro magkakaroon ng ano dito. Flash flood. Base sa mga napagtanungan ko na lokal dito, sabi nila, pag daw madalas lang yung ulan, doon tumataas yung tubig dito. Ayun sila ate, pati sila kuya, oh. Naglalaba sila doon. Sarap. Nagis ako. <laughs>
Masasabi ko, sa mga oras na to, payapang payapa ang mundo ko. Sa ganda ng tanawin at malamig na tubig, samahan pa ng ulan. Ito ang buhay kasama ang kalikasan.